Sa isinagawang media forum, kinumpirma ng Philippine National Police na dinoble na nila ang deployment ng mga uniformed sector na aabot sa halos sixty thousand personnel na hindi lang magbabantay sa mga pangunahing sementeryo kundi maging sa mga residential areas sa bansa. Ang buong detalye ihahatid ni Julian Bunag.
Isa sa mga inaasahan ng Department of Transportation ang pagdagsa ng mga biyaherong magsisiuwian sa kani-kanilang mga probinsya para sa Undas. Kaya naman isa sa mga paghahandang ginagawa ng ahensya ang pag-inspeksyon sa mga paliparan sa pangunguna ni D O T R Secretary Giovanni Lopez, paglalagay ng mga medical assistants sa mga airport at railway stations.
Ang Department of Transportation po at lahat ng attached agencies nito ay naka-heightened alert ngayong Undas para magbigay ng agarang tulong sa mga pasahero alinsunod sa utos ng Pangulo at ni Acting Secretary Giovanni Lopez.
Magtatakda rin anya ng Coast Guards at lifeguards sa mga tourist destinations. Dagdag pa ni Asec Bautista, nakahanda na rin ng mga twenty-four seven Malasakit Health Desk sa mga pantalan para umagapay sa anumang emergency. Sa San Juan City naman, isa sa mga paghahanda na kanilang isinasagawa ay sa pamamagitan ng San Juan City Public Cemetery Code o City Ordinance Number sixty-nine Series of twenty twenty-two na siyang nagtatakda ng mga pwede at hindi pwedeng gawin sa loob ng sementeryo na buong taong iniimplementa. Sa Manila North Cemetery naman, inimplementa ni Mayor Isko Moreno ang zero vendor sa loob at labas ng sementeryo para malimitahan ang dami ng basura.
Uh, sa security naman po ng uh, cemetery, makikita nyo po yung amin pong uh, newly installed na command center na tinayuan po, nilagyan po ang buong fifty-four hectares ng uh, sixty-four C C T V, A I po yun, uh, kumbaga talagang high-tech na po. So makikita na rin po namin doon, coordinated po with the P N P, yung pong mga personality na may mga record, so yung mga wanted person, pag na-detect po yung kanilang facial feature, pwede na po namin uh, silang uh, ipa-approach po sa ating pong mga P N P personnel.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.